Taxi driver natagpuang patay sa ilalim ng Marcelo Fernan Bridge. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa pagkamatay ng isang taxi driver na natagpuang patay at nakalutang sa ilalim ng Meralco Fernan Bridge sa Cebu. Ayon sa otoridad, nadiskubre ng mga residente ang labi ng biktima malapit sa Pahara Park sa Barangay Umapad sa Mandaue City. Kinilala ng mga pulis ang biktima na si Ruben Zamora Remolino. Sa hindi kalayuan, nakatigil ang minamaneho nitong taxi sa entrance ng nasabing park na ayon sa mga saksi ay ilang araw na itong nakaparada. Sa pag-iimbestiga sa labi, tadtad na mga pasa sa muka at iba't ibang bahagi ng katawan si Remolino. Kabilang sa mga posibilidad na tinitingnan ng mga investigador ay ang pagpapakamatay matapos mabatid mula sa pamilya ng biktima na nagtangka na itong kitilin ng kanyang sariling buhay noon. Dagdag pa rito, ibinahagi ng operator ng taxi na kamakailan lamang ay nakipaghiwalay ang biktima sa kanyang asawa at maaaring nakaapekto ito sa kanyang mental health. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.